Isang magandang gabi na naman po sa panibagong episode ng
Magandang gabi, magandang gabi. Katarantaduhan Podcast.
With Your Boy,
Kurt and with your boy.
Erwin.
Ano man pag-uusapan natin ngayon, Gar? Ito kasi, eh, sige, sige.
Siguro may sinasabi si Gar eh.
Napanood ko to, na, may napanood ako sa TikTok si ano eh, si Mister Omad eh.
OMAD. Ano ba yung OMAD?
One meal a day daw eh. <laughs> Or one meal and drugs. <laughs> So ano, merong, merong guy, merong guy sa TikTok kasi, pinopromote niya yung diet niya, no?
Oh guys ha. Hindi. Oo.
Uh, one meal a day lang. So kumakain siya ng parang ground beef tas anim na itlog.
My first and last meal of the day. Meron ako ditong ground beef tsaka anim na itlog. Guys, yung nutrition ay totoong napakasimple. Huwag niyong hayaan benta nila kayo ng mga sugary shit. Nagsisinungaling sila sa inyo. Kumain lamang ng mga simpleng pagkain.
Oo.
Tuwing gabi lang, which is like sobra, oo.
So yun lang yung meal niya. Isa lang. Like sa gabi lagi.
Oo.
So last supper din.
Sobrang layo sa diet natin mga Pinoy na alam, three times a day tayo nagkakanin.
Ano daw, teka, ano yung ano, anong, uh, ano daw ang goal ni Mister Omad? Bakit yun ang diet niya?
Hindi ko nga alam eh. Siguro to lose weight? Ano ba? Kasi parang more of keto din eh.
Ano, ano ba siya? Tag dito, uh, base doon sa napanood mo, payat ba siya?
Parang uh, payat siya bro.
Mataba? <laughs> So nag-OMAD pa siya.
Nama, ikaw kuma one meal a day ba naman eh. Talagang mamamayat ka, di ba?
Ano sabi sa mga comments?
<laughs> Sabi, try mo omay.
<laughs> One meal a year?
<laughs> One meal a day. Grabe, pero pumayat talaga siya. Pero madami rin siyang basher eh.
Masya, isipin mo,
Siguro kasi para sa akin ah, ito yung take ko doon. Parang kung nag-work, kung nag-work naman sa'yo yung diet, di ba?
one meal and drugs. <laughs> Oo. Tsaka totoo naman, ibig sabihin na, guys, sa ating mga Pilipino, nagtataka pa ba kayo?
Ikaw ba?
Bakit ang dami sa atin yung may high blood, may cholesterol?
Hmm. Oo, oo.
Ako, may cholesterol ako.
Hmm.
Oh.
Oh, ay na proud ka pa.
Oh, <laughs> puta.
<laughs> Shoutout sa mga ka-maintenance natin dyan.
Oo. Sa dami na ipamamana sa akin ng lola, cholesterol pa.
Oo. Oo.
Pero eto ah, hindi ako naniniwala dyan sa ano eh. Hindi ako naniniwala dyan sa sinasabi ng mga Pilipino na nasa dugo. Kumbaga, nasa genes.
Oo eh.
O ikaw na bilang nurse, sa tingin mo ba, totoo yung sinasabi ng mga Pilipino na kapag meron kang diabetes, high blood, hypertension, eh namana daw. Nasa dugo daw. Nasa lahi. Yan. Yung mga perfect na linyahan ng mga Pilipino yan eh.
Siguro, kasi sabi sa school naman din talaga.
So, nasa dugo talaga.
Oo, nasa genes ng mga, oo. Kaya parang ang nangyayari, pag malala pa yung diet mo,
Oo.
parang nagkakaroon ka ng ganun sakit.
Pero ibig sabihin na, ito yung isa sa mga tanong ko, yung sa diabetes ba talagang posibleng, kasi di ba pag sa diabetes,
Kasi dalawa yung diabetes. Pwedeng type one, pwedeng type two.
yung type one,
Yung type one yata, yung parang pag may Problema ka sa pancreas. Kumbaga walang insulin yung katawan mo.
Yun yung ano ba yun?
Type two, more of uh, lifestyle.
O yung, yung type one ba?
Oo.
O parehas silang
Yung type one, parang pinanganak ka talaga na may diabetes ka.
ganon. Yung type two is ano, like talagang na-develop na lang.
Kasi hindi nagpo... Oh, oh, parang yung type two, ayun yung parang yung lifestyle mo. So, kain ka ng kain, tapos pag, syempre, kain ka ng kain, especially diet natin rice, di ba?
So, oo.
So, rice, nagiging sugar.
Kaka-chicken inasal nyo yan. Mang inasal.
Mm. So, pag tataas insulin mo, edi, ano, pinapababa yung sugar.
Oo.
So, ang mangyayari, magugutom ka na naman, kakain ka uli.
Yeah.
Parang ganun yun.
So, posible na, kasi ang natatawa ko palagi, especially yung sa diabetes na yan, kasi laging, lagi yan eh, nasa usapan ng sa pamilya namin yan na, oo, nasa lahi natin yung diabetes. Pero sabi ko sa isip ko, dalawa lang ang type ng diabetes, isang inborn, tsaka isang by lifestyle.
Oo.
Eh, kung talagang pina, kung nasa lahi namin, di lahat kami pinanganak na meron na. Alam mo ibig sabihin?
Oo, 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 may point ka dyan.
So, yun yung, yun yung, yun yung logic ko na parang, kung talaga tong diabetes na to, eh, talagang nasa lahi.
Yeah.
Eh, di sana mula sa kilaluluhan pa lang, meron na hanggang sa bawat isang pinanganak.
Kumbaga, ano ka, at, at risk ka na magkaroon. Kumbaga, parang ganun. Pero, nasa sayo pa din kung ipe-prevent mo, di ba?
Kasi feeling ko parang, yun na nga eh, nasa ano lang yun eh. Kung, kung nag-o-O M A D kami lahat, hindi naman, <laughs> hindi, hindi, hindi naman, hindi.
Hindi kasi sa tingin ko kaya siya niro-roast ng mga Pinoy kasi kasi hindi naman kasi common sa ano eh, sa Pilipino yung keto diet.
Sa Pilipinas. Kasi ano sa atin eh, yung dapat three meals a day eh.
Oo, oo.
Pero kasi, ibig ko sabihin ah, um, may kaakibat din kasing, ano eh, ibig sabihin ah, hindi masamang mag three meals a day ka, pero yung kain mo, in moderation.
Oo, totoo.
Ang hirap din kasi kung halimbawa na lang na isipin mo, pare, kaldereta, lahat ng masebo, lahat ng, tas ma- kasi tayong mga Pilipino, hindi tayo kumakain ng ano, hindi tayo kumakain ng walang kanin.
Mm. Oo, oo, lahat.
Kaya yung mga puti dito, gulat na gulat sila na, di ba gulat na gulat?
Mm. Hindi pa nila sinisison yung, yung mga manok nila eh.
Oo, kumbaga sa atin, talagang tayo, ano tayo eh, yung malasa talaga tayo, yung pagkain.
No? Ajinomoto, Magic Sarap.
Oo, yung betchin, hindi lang, hindi lang, actually, oh, tamo, naunahan ako.
Oo. Pati sa alak nga, <laughs> nilalagay yung betchin. <laughs> Oo, di ba?
Naunahan ako. Hindi lang, hindi lang, hindi lang sa ano, hindi lang sa pagkain ginagamit ng betchin ng mga Pilipino.
Oo. Oo, pati sa alak.
Oo, pag tipo mo yung babae niya, bebetchinin mo.
<laughs>
<laughs> Pag gusto mo. Pero yun nga, ibig sabihin, okay to ha, yung ibig sabihin, shout out kay Mister Omad. Kasi, yung pinagtatawanan man siya sa TikTok, pero maganda yung ano ha, kung titignan nyo yung nutritional side nung ginagawa niya, totoo yun.
Oo.
Kasi sinubukan ko yun eh.
Mm.
Yung O M A D, sinubukan ko yun nung COVID.
Oo. Nag
Nabaliw ako.
Oh.
<laughs> Nabaliw ako.
<laughs> Seryoso, tinry mo talaga?
Hindi, tinry ko talaga. Tapos, napakahirap kasi, isipin mo ah, gagawin mo lahat ng activities mo for the whole day.
Parang Ramadan eh, no?
Tapos, sabi mo nang ma-workout ka, ma-exercise ka, physically active ka.
Mm. Oo.
Ang hirap niyang gawin kasi kakain ka lang ng isang beses sa isang araw, which is let's just say kung ang rotation mo is eight o'clock P M, seven P M.
Oo.
Talagang ano ka nun, parang patay gutom kumain. Talagang kain talaga, kain.
Hmm. Oo.
Pero kasi ibig ko sabihin, um, ang hirap niya kasi hindi mo masusustain yung physical activities na ginagawa. Kung talagang may merong, merong masasacrifice.
Oo, oo.
Kaya ganun. Pero yung ano niya, yung benepisyo naman niya sa katawan mo, iba. Alam mo yun, di ba?
Oo.
Ano bang sa, sa perspective ng nursing, di ba? Pag fast, pine, pine, pine-prescribe niyo ba yun? Yung fasted na mag-fasting, ganyan. Prolong na fasting.
Hindi, hindi mo kami nagpe-prescribe eh. Doktor ang nagpe-prescribe.
Ibig sabihin, parang, ano, parang on a medical perspective.
Yung fasting?
Oo.
Hindi, hindi naman. Parang more of like, siguro bibigyan mo ng education yung pasyente na baguhin niya yung lifestyle niya.
Oo.
Kung ma- kasi, kasi 'di ba yung diet dito sa Canada, usually, 'di ba?
Pero hindi mo sinasabi na,
Pop, mga sugary diet, tapos ano, mga burger.
ay oo, sugar din. Yung mga alam mo yung processed food, dito yun yung marami.
Oo.
Yung bibili mo na lang na i- ma-microwave mo.
Oo, mga Oo, lahat yung iba, yung mga frozen na ano, 'di ba?
Yeah, ang sama nun.
Ang daming ang daming preservatives, 'di ba?
Yung malalasang pagkain.
Oo, malalasang pagkain.
Yun nga, sabi ko, kasi sa O M A D, kung na-try ko yan, siguro na-try ko lang siya mga one month.
Kasi yung ginagawa niya O M A D, keto din eh.
Puro fatty yung ano niya.
Oo, kasi kasi 'di ba ang parang fuel ng katawan, asukal.
Oo. So instead, ginagawa niya fats.
'Di ba? Sugar. So yung yung carbs, 'di ba, nagiging sugar. So pag yung kinakain mo puro fat, syempre wala mahanap na sugar yung ano, yung katawan mo. So ang binaburn ng katawan mo, fats.
Hindi ba masama sa katawan sobrang fats?
Kaya siya namamayat. Ha?
Hindi ba masama sobrang fats sa katawan din?
Oo, masama syempre. Kasi parang at risk ka sa high cholesterol nga, di ba?
Kasi yun yung, di ba? Yun nga, yun yung naisip ko naman sa,
So hindi nag-work din para sa lahat. Oo.
yung ano, di ba?
Lalo na pag may high cholesterol ka, ba't ka magkikito, di ba? Siyempre, anim na itlog. Imagine mo kung gaano kataas yung cholesterol nun, di ba?
Di walo na kasi meron pa siyang dalawa. <laughs> One meal a year, no?
Oo, di ba?
Pero kasi ibig sabihin, tangina, ang hirap na na.
Para sa akin, hindi doable yun na panghabang buhay na diet eh.
Oh, pang ano lang, pang, pang content lang.
Parang hindi rin healthy yun eh. Oo, pang-content siguro. Pero sobrang payat niya eh. To the point na parang sabi ng mga tao sa akin, mukha daw siyang addict eh.
<laughs>
Di ba? Kasi gano'n naman yung mga Pinoy eh. Pag alam mo yung namayat ka, uy, it's either sasabihin sa'yo nagkasakit ka o nag-a-addict ka eh, di ba?
Nag- Nag-ano to? <laughs> Dalawa lang yan eh.
Oo, dalawa lang yan eh.
Hindi sa atin sa Pilipinas, yung stereotype na kapag ano, malnourished ka, wala kang pangkain, dalawa lang eh, judgmental eh, no?
Oo. Mm. Oo. Oo, dalawa lang. Very judgmental tayo eh.
Kaya maigi nga yan sa mga ano dyan, sa mga Pinoy dyan na nahihirapan siguro mag-diet. Hindi naman kami dietitian ha.
Oo.
Pero ibig ko sabihin, try nyo yan. Iyang, yan yung parang ano, isa sa mga i-try nyo.
Parang <laughs> trip lang eh.
Oo, kumbaga gusto nyo i-challenge yung sarili nyo.
Ako, ang ginawa kong diet no na fasting siguro.
Fasting ng ilang oras.
Siguro twelve hours lang.
Tagal yun. Pa, twelve hours.
Yung iba nga, ilang, ilang hours yung ginagawa?
Ako, ako sixteen every day.
sixteen hours, di ba? Oh.
Pero masarap siya sa katawan. Nag-a-adjust din yung katawan mo eh. Kumbaga, ang napansin ko sa fasting, ano, Sa una mahirap kasi may withdrawals ka eh.
Hmm. Yeah.
Lalo na kung sanay kang kumakain ka ng agahan, lunch, and then dinner.
Ano yung mga nakita mo na flaw sa ano, sa fasting? Sa tingin mo?
Flo? Um, ewan ko. Parang ako wala eh.
Ako siguro, nung nagfa-fasting ako noon, nung COVID pa. Nag-lose ako ng ano ah, twenty pounds ah.
Oo.
By the way. So parang, kaso ang nangyayari, parang nag-overeat ako eh.
Kapag kakain ka na.
Pagkakain na ako. Parang kinakain ko lang kung anong, whatever, yeah.
Whatever.
Kahit, kasi gutom na gutom ka eh.
Kasi gutom na gutom ka na.
Parang, ganun nga.
Siguro I think ano, siguro yun nga, maaring flaw yun.
Yeah.
Unless siguro ma masana yung, kumbaga parang ititrain mo din yung katawan mo to eat yung tamang pagkain eh.
Oh, pa, oo. Oo. Pero ngayon, ang ginagawa ko na lang, parang kumakain ako like three times a day. Pero maliit lang na portion.
I think that's almost the same thing, yeah.
O, o kaya, like, for example, yung calorie deficit.
Yeah.
Di ba? Ay, alam mo na, kunyari, na matangkad ako, siguro mga kailangan kong calories, mga three thousand.
Calories, yung maintenance mo. Yeah.
Oo. Para ma-maintain ko yung weight ko.
Yung maintenance calories.
Parang kunyari, three thousand calories.
Oo. Yeah.
So, para pumayat ako, di ba? Syempre, kakain ako ng less. Parang less five hundred.
Mas mababa, oo, deficit.
Imbis na, kunyari, may chocolate bar, ilang calories na yun?
Yeah.
Parang, oo.
Mga five thousand na yun.
Like, ako, kinakain ko kung anong gusto ko.
Hmm.
Kasi, alam ko naman na nasa quota ako eh. Di ba?
Oo, yeah. Kumbaga, uh, I think siguro ang, yeah, kasi I think yung iba kasi, di ko alam, ah, masyado na kasing technical yung pag sinabi mo yung sa mga bodybuilder.
Matawag ito, macros ba? Yung mga macros, yeah.
Yung diet kasi nila iba. Kasi parang pagka nagba-bodybuilding ka, doon mo na itatrack mo yung tinatawag nga nilang macro, meaning macronutrients.
Oo.
Yun yung carbs, fats, and proteins.
Yeah.
Tapos, doon yun, bibilangin mo yung certain serving and everything. Pero, on a scale, parang kung titignan niyo yung mga bodybuilder, parang ang ganda ng katawan nila.
Hmm.
Pero sa totoo lang, hindi healthy yun.
Hmm.
Kasi sa katawan mo, dapat parang may certain, sa, sa tangkad mo, may certain weight na dapat nandun ka lang.
Tsaka depende sa ano yan, sa goals mo eh. Oo.
Oo, yeah. Kung goal mo talaga na ano, oo.
Kunyari, bulking. Bulking, oh. Paliwanag mo.
Pag bulking naman, di ko <laughs>
Yeah, yeah. Hindi like yung parang kakain ka lang ng kakain, di ba?
Yeah. Pero actually meron tinatawag na ano eh, yung, yung may, may tamang way ng pagbabulk, meron ding tinatawag na dirty bulk, dirty bulking.
Tapos, dirt, dirt, dirty bulking, yeah.
Yung, yung mga nakilala kong gumagawa nun, puro fast food lang.
Oo, oo.
Fast food lang sila ng fast food. Pero hindi ko alam kung effective din ba yun or depende sa body type eh.
Oo.
Kasi yung isang tropa na payatin siya, kahit anong kainin niya eh, maganda pa rin tignan yung katawan niya na despite na, oo.
Hmm. Oo. Nagkakalaman eh. Kasi doon mo nga kino-combine yung ano eh, weight training eh. Tsaka, di ba?
Oo, yung weight training. Kaya yun, pero uh, masyado na kami <laughs> naging technical ni Kurt dito when it comes to, oo, hindi na.
Putang ina, hindi na to katarantaduhan.
Pero anyway, yun nga, parang I guess yun yung isang bagay na siguro pwede nating matutunan kay Omad.
<laughs>
Parang ginagawa mo, kina-clown siya, kina-clown siya, ginagawa siyang katatawanan.
Oo. Hmm.
Pero kung titignan niyo on a positive side, yung sinasabi niya, marami kayong matututunan.
Oo.
I- Oo, totoo yun.
Nagwo-work naman din sa kanya. Yeah.
Ibig sabihin, Ibig sabihin, hindi ko naman pinagtatawanan sinasabi siya mukhang addict, pero oh, sugary shit.
Yeah. Sabi nga, mga sugary shit. Diba, sugar shit, yeah.
Totoo yun. Maniwala kayo.
Pero grabe, pero grabe din yung asin niya eh.
Maniwala kayo.
<laughs> Generous amount of salt eh.
<laughs> Generous amount of salt. Sakit naman sa ano, kidney, ano ba yun?
Oo. Oh, ano.
Kidney stones?
Oo, oh, kidney stones ka naman madadali.
<laughs> Kidney, kidney stone tsaka U T I.
Puro alat. Yeah. Oo, oh, U T I.
Yun ang dadali naman sa kanya. Pero ibig ko sabihin, um, I think yun yung isang bagay na siguro ah, flaw sa diet ng mga Pinoy.
Hmm.
Is yung masyado tayong mahilig sa mga malalasang pagkain.
Tsaka matatamis, pre.
Matamis.
Oo.
Yan nga. Kasi pinag ano nga yun, may sinabi ka sa akin nun eh. Yung ano, yung parang yung combination ng disaster, yung sobrang dami mong kinakain matatamis tsaka maalat. So, lalapot yung dugo mo ba? Yung may sinasabi kang ganun eh.
Oo, yung syempre pagkakain ka ng matatamis, yung syempre lalapot yung dugo mo. So imagine mo yung malapot na dugo, dumadaloy sa ugat mo.
Oo. Oo.
Syempre nagagasgas yung ugat mo.
Yeah.
Yeah, parang at risk ka sa mga, kunyari, hindi man aneurysm.
Puch.
Diba?
Kaya tigilan nyo na yung kakabubble tea nyo.
Oo. <laughs> Tapos yung, yung combination nga na parang disaster, mahilig ka sa matat-, ma-, oh, matatabang pagkain, magbabarado.
Maal- o maalat naman. O yeah, mataba.
So tayo na, barado na yung ugat mo, mala-, malakit pa yung dugo mo, puta, it's either heart attack, stroke.
Malagkit pa yung, pa yung dugo mo.
<laughs> Oh, puta na kidney, ano, C K, kasi very common sa, ano, bata pa.
May mag... Ano na yan?
Sa, sa Pinas, yung mga, oo, mga nagda-dialysis.
Dubuma, actually, pabata na pabata yung mga ano sa atin.
May kaklase nga ako eh, recently namatay siya eh.
Oo nga kasi, di ba, pati...
Like sa, ano, C K D.
Oo.
Kasi edad ko lang, nagda-dialysis na.
Kidney ang nadali sa kanya.
Oo, syempre patay na yung kidney niya. So, nagda-dialysis siya.
Eh, ang mahal sa Pinas nun eh.
Oo.
Magkano ang per session nun? Di ba, ano ba, parang every week, kailangan mo pumunta sa ano?
Oo. Oo. Depende sa kung gaano kalala. Kasi yung kidney ay yung nagfi-filter ng ano eh.
Ano ba yun? Like, tawag dito, pagka sobrang kinakain mo, matatamis, madadali dun yung, ah,
Maalat, matatamis, tas pag hindi ka rin uminom ng tubig.
oo.
Kasi di ba yung asin, namumuo yun.
Yeah.
So pwedeng, oo, pag hindi siya na-filter out, pwede magbarado.
Tapos pag hindi siya na, hindi siya na, na, oh my God.
So yung mga organs natin, kailangan nadadaloyan ng dugo yan eh.
Oo.
Di ba?
Tapos hahaluan nyo pa ng alak.
Mm. So once na walang dumaloy na dugo dyan, parang mamamatay yung organ mo. Yeah.
Grabe pala. Kaya guys,
Yeah. Anyways, hindi ako doktor ah.
hindi siya doktor.
Parang ngayon lang, <laughs> ngayon lang yung alam ko. Huwag niyo i-take yung advice.
Ano lang kami dito guys, conductor lang kami.
Puta ka na, kung doktor ka.
Conductor lang. Pero ibig ko sabihin, on a general scope of things, di ba?
<laughs> Di ba?
Parang I think yun din yung buti ha, kahit papaano habang bata pa kami ni Kurt, na na-realize namin na, hindi naman kami sobrang bata, pero sa edad na to, nare-realize na namin yung, ano, yung side effects nung the way tayong kumakain.
Oo, oo. Oo.
Like, kasi isipin nyo ah, araw-araw natin ginagawa sa katawan natin yan eh.
Hmm. Yeah.
Tapos, babaguhin mo lang kapag nakaramdam ka na, which is like, Dekada yun eh.
Yeah.
Nag-ano yun eh, kumbaga hindi ka naman naabot dun sa part na sobrang lala na nung nararamdaman mo kung hindi ka nagsimula ng years.
Hmm. Lalo na pag nakatira ka dito sa malamig na lugar.
Ay, oo nga.
Siyempre, di pa, paano, ano yung exercise mo lalo?
Oo.
Kaya, like pag winter, nakakatamad lumabas.
Oo. Kasi sa amin talaga dito, parang napaka...
Gano'n ba katagal ang winter, Gar? Parang simula.
Dito sa amin, ano, parang six months. So imagine niyo, minsan nga almost ano pa, six to seven months.
Hmm.
Kapag medyo worse yung winter, eight months. So imagine niyo, yung winter kasi sa amin hindi biro, mga minus thirty, minus forty.
Hmm. Oo.
Pag talagang malamig, hindi ka makakalabas. So hindi ka papawisan.
Oo.
Anong gagawin mo?
Oh. Ang dulas pa.
Oo, di ba? So ibig ko sabihin, parang ang best way mo na lang talagang i-manage yun is sa pagkain mo.
Ang dulas pa eh. Pagkain, oh.
Oo, sa pagkain.
Oo.
Kumbaga, ibig sabihin, like, hindi masamang i-treat mo yung sarili mo here and there.
Hmm.
Tapos, syempre, talagang, well, nandito ka naman talaga para mag, ano, ibig sabihin, minsan ka lang mabubuhay.
Oh.
Pero ibig sabihin, kumbaga, everything that you do in moderation will be okay.
Oo. Minsan lang naman din. Totoo naman yan.
Oo.
Huwag mong i-deprive yung sarili mo sa mga...
Kaso, ang tanong, gaano kadalas ang minsan?
<laughs> Totoo.
Sa, huwag niyong gagamitin tong phrase na, minsan lang ako maging twenty years old.
Oo.
Pag ginamit niyo, pag ginamit niyo yan, sigurado ako,
<laughs> Parang tayo lang last week eh. Kaka-bubble tea lang, bubble tea na naman.
kaka-bubble tea lang. Oh. Pero ibig, pero yun nga, yun nga yung maganda yun, maganda yun na, maganda na napag-usapan to kasi isa to sa mga topics I think na, oo, katarantaduhan diet ah.
Oh. Puta. Katarantaduhan diet episode. <laughs> Ah.
Ito yung isang mga topic na ano eh, uh, hindi natin napag-uusapan sa ano sa sa household.
Oo. Oo.
Ibig sabihin, walang masama na masarap yung ulam natin, 'di ba?
Oo.
Pero lagi niyo lang din isipin, pag nasanay kayo diyan, para ding ano yan eh, parang bisyo na rin yan eh.
Oo. Yeah.
'Di ba? Ibig sabihin, ito yung bisyong hindi mas, ibig sabihin, hindi mo nakikitang masama sa una.
Totoo yan. Hmm. Yeah.
Pero kailangan mo siyang gawin ng, ibig sabihin, taon din.
Yeah.
Tapos mahihirapan kang baliin yun kapag, uh, di ba? Like when it's too late, di ba?
Hmm, totoo yan.
Parang, ibig sabihin, parang siguro itong video na to, awareness na lang. Kaya magpasalamat tayo kay OMAD.
Oo, totoo yan.
O never know, maging O M A yun.
<laughs> Oo.
Pucha, pag <laughs> one meal a year.
<laughs> One meal a year. One million drugs daw eh.
<laughs> O hindi, yung one meal a day?
Pero hindi, hindi ko kaya yun ah. Parang nagraramadan nun eh. Kasi di ba sa Ramadan, wala, totally wala kang kinakain. Pag bumaksak lang yung araw, di ba?
Oo. Pero I think ano naman siya, um, base sa experience ko, doable siya pero marami kang i-adjust sa ginagawa mo.
Oo eh.
Kasi kung halimbawa ikaw, di ba, nag- nag-weightlifting ka or whatever na exercise, marami dun, mako-compromise talaga yung strength mo.
Mm.
So talagang alam mo yung lalalamya-lamya ka.
Mm. Oo.
Kasi nga wala kang lakas eh.
Oo, totoo yan.
Yeah. Tapos may time nun talagang hindi ko na kina...
Kaya payat na payat siya eh. Kasi keto din siya eh. So wala siyang fats. Ewan ko kung nag-gym siya.
<laughs> Habang nag-gym yung itsura niya.
Puta. Kasi Pag ganun, kailangan mo ding magbuhat kasi para ma-maintain mo yung muscle mo eh.
Oo, totoo yun.
Diba? Pero ang hirap nung pag wala kang lakas eh.
Pero kasi nga ang hirap na nun pagka nung wala kang 'pag wala kang kinain, oo, yun yung ano nga, yun yung trade-off.
Tsaka hindi, hindi doable din pag very physical yung trabaho mo eh.
Oo, hindi, oo.
Diba?
Isipin mo pa lalo pa yung isisipin 'di ba?
Paano kung construction worker ka?
Bilad ka sa araw.
Tapos o, omad ka.
Oo, mad ka talaga nun, galit ka na nun.
Diba? Puta, diretso <laughs> emergency ka nun.
<laughs> Diretso ka na sa punerarya nun.
Diba? Oo. Grabe yun.
Pero imaginin mo nga yun, eh, 'di ba?
Mm.
Kasi kung i-imaginin mo, parang <laughs> Napaka <coughs> parang ano yun, eh, parang life threatening, eh.
<laughs> Ano, ano? Ito.
Pagka yung ano, yung ibig sabihin 'di ba, parang sobrang physical ng work mo, tapos ganun pa yung kakainin mo lang.
Hmm.
Napaka-ano niya, napaka parang iniisip ko pa lang na let's say kailangan kong maghalo
Hindi, hindi para sa lahat. Hindi para sa lahat.
Tsaka isipin mo maghahalo ka ng semento mamaya wala kang kain.
Oo, totoo.
Ay, wala na hindi naman lahat kayang bumili ng ano lang.
Para sa ano, pinaka best na diet na ginawa mo?
Ah, I think, ah, ito sa experience ko, fasting talaga. Kasi ako nasanay na ako, eh. Siguro ginagawa ko 'to since twenty twenty pa.
Nag-ano ka ba? Black coffee? Mga ganon.
Yun na, simula nung nag-fasting ako, which is hindi na ako nagbe-breakfast. Ang pinaka-breakfast ko na is like, kasi pag breakfast, ibig sabihin naman ng breakfast, hindi yan associated sa umaga. Meaning lang, kailan mo binibreak yung fast mo, kaya break fast.
Oo, yeah.
So, binibreak ko yung fasting ko, lunchtime na, which is one o'clock.
Oo.
Tapos minsan natatapos akong kumain ng dinner uh, around seven p m. So, from that time point on, seven to seven is twelve plus six, eighteen hours. So, in between sixteen to eighteen hours.
Maganda, maganda yan.
Pero yung between naman ng one o'clock hanggang seven, kumakain ako noon ng something in between. Minsan, kakain ako ng heavy meal sa sa one p m during yung break ng fast. Tapos, mga snacks and then yung last ko, which is dinner. Pero, yung pagkain ko kasi parang I try to make sure na meron siyang enough protein.
Oh, yeah.
Tapos, yeah, regular na ulam sa bahay. Tapos, kinokontrol ko lang yung kanin ko kasi nga, ayokong masanay na masyadong sugary yung, kasi nga, di ba, nagiging sugar yun, yung, yung, yung kanin.
Oo. Oo. Carbs, yeah.
And yun nga, parang sabi ko, gusto ko lang ma-maintain na ganun lagi. Kasi para, para safe, para safe lang, para on the safe side.
Oh, yeah.
Tapos napansin ko naman na, alam mo yung parang hindi ka, yung cravings ko less. Yun yung isa sa pinakagusto ko kasi parang, let's say, di ba, let's say magbabubble tea ako today.
Oh, yeah. Hmm.
Parang yung next na bubble tea ko parang in a month or two.
Tsaka napapractice mo yung discipline mo talaga, ano.
Hmm, totoo, totoo yun.
Yeah. Tapos parang ang sarap ng meal mo eh. Kumbaga, delay gratification eh.
Oo. Yeah, parang nilook nilo-look forward mo siya, nilo-look forward mo siya.
Kasi ang tagal mong di kumain. Oo. Mm.
Tapos parang masasanay ka na, parang ako nasanay na ako na ano na lang, parang let's say gigising ako ng umaga, parang magko-coffee lang ako, black coffee kasi nga black coffee para lang din hindi masira yung fasting mo. Tas na natutunan ko ng mahalin yung black coffee kasi dati hindi mo ako mapapainom ng black coffee kasi nga ang pakla, 'di ba?
Oo. Oo. Ang pait, yeah. Ang pait, mapakla.
Pero masarap na siya ngayong sanay na ako tapos yung mood yung mood ko Oo, pa tapos yung mood ko lagi akong masaya.
Parang, parang acquired taste na. Oo, mga ganun.
Like, yun yung napansin ko, hindi ko alam kung tulig lang ako, pero <laughs> one meal and drugs.
Baka nag-o-OMAD ka din. <laughs> One million drugs eh, ano?
Pero ano, pero yun yung napansin ko, like parang uplifted lagi yung ano, yung, yung spirits ko.
Yeah. Oo.
Tapos, parang energetic ako kasi yung like ah, fish oil tapos multivitamins yan.
Nagsusupplements ka ba? Like, kunyari, fish oil, ashwagandha.
<laughs> Ashwagandha.
Yung nag- nag-try ako nun. Ewan ko kung narinig niyo na yung ashwagandha.
Hindi nga ala, pa, ano ba, di ba testo, parang testosterone booster or stress, ano?
Hindi kasi, oo, parang ano, makontrol mo yung stress level mo.
Yeah.
Yung parang sinasabi nila, di ba, pag, ano bang hormone yung cortisol? Pag stress ka yung tumataas yung cortisol mo.
Oo, parang sa stress.
Which is parang pag mataas yun, parang at risk ka sa mga kung ano nung sakit. Heart attack.
Napansin niyo ba guys, si Kurt, ano, malapit na maging Black Panther yun.
<laughs> sobrang, sobrang kalmado eh.
Ash, Ashwagandha.
Ashwagandha.
<laughs> Ashwagandha.
<laughs> pero, pero hindi na ako nagte-take din. Ano na lang, fish oil na lang din ako.
Yeah. Pero nag-aano ka pa, like yung mga ilang fish oil lang.
Fish oil lang. Tapos, dati, <laughs> Titan Gel.
Viagra.
<laughs> Ano ba ba? Wala na eh. Dati nagpo-protein, hindi na rin ako masyado nagpo-protein ngayon eh. Dati yung parang na-obsess ako na, dati, di ba, one ninety pounds ako.
Like siya yung ano.
Parang kailangan ko ng one ninety grams ng protein.
Hmm. Ganun ako dati. Yeah.
Like, to the point na po na, na worth it ba to?
Kasi ang mahal eh.
Ang mahal eh, di ba?
Hindi kasi yon yung, yung ganong klase ng diet, yun yung sinasabi ko kanina going back sa mga bodybuilder, sa bodybuilder.
Nung COVID yun eh. Oo.
Kaya bakit bodybuilder? Kasi parang ito, base sa research ng mga bodybuilder na kung kayo, sa mga nanonood or nakikinig dyan na gusto maging mag-bodybuilding, ang parang best approach para ma-maintain nyo or para mag-grow nyo yung muscle nyo is one gram of protein per body pound. So, kung let's say for the sake of this uh, ano, conversation, one hundred fifty pounds kayo, yung kailangan mong protein is one hundred fifty grams din.
Yeah, per body pounds. Yeah. Kailangan yung protein. Oo.
Parang ganon. So, yun yung, yun yung sinasabi ni Kurt na since one hundred ninety pounds siya, gusto niya, one hundred, one, kailangan niya ng one hundred ninety grams of protein.
Oo. Oo.
Yun yung optimal na numbers para ma-maintain mo or pag magba-bodybuilding ka.
Mm. Oo. Oo.
Pero sa totoo lang, hindi siya ano ah, hindi siya manageable. Ang hirap kumain ng ganong karaming protein sa isang araw.
Yeah, napakahirap, yeah. Totoo, totoo.
Kaya yung ibang bodybuilder, parang ini-split nila yung meals nila in seven meals.
Oo.
Pero ano yun ah, small portions, pero lahat ng protein distributed y-, ano doon sa meals.
Kasi, oo. Tsaka, pag magre-rely ka sa ano eh, sa whey protein, isang scoop, di ba? Pagpalagay, thirty grams.
thirty, thirty grams, oo.
Tapos, okay, yung iba nagdo-double scoop, nagdo-double scoop, sixty grams.
Oo.
Pero yung epekto naman, yari naman yung kidney mo dun. Di ba?
Oo, kasi di ba supplement din naman lahat titira.
Parang laging may mga ano eh, may mga, may mga, oh, may mga downside eh.
May pros and cons, yeah.
Tas,
Kaya may nagsasabi din nun sa akin na parang ang best approach is kukunin mo yung protein.
steroids ba? <laughs>
Guys, hindi nyo narinig dito yan. Yan ang iiwasan nyo.
ah, ah, ah.
Pero uh, anyway, sa wala kaming hate sa mga nag-steroids ha.
Oo.
Ano pa rin yan, kung gusto nyo yan, that's your choice, you know.
Kung gusto nyo yan, oo.
But anyway, may nagsasabi sa akin na kung kaya mong kunin yung macros mo, which is like yung protein, carbs, and fats, sa whole foods, kunin mo siya doon kaysa yung mga, I mean, there's nothing wrong with whey protein kasi ako gumagamit ako nun, si Kurt gumagamit siya nun.
Oo. Mm.
Kasi instant yun, madali. Pero kung kaya mong kunin sa whole foods like say fish, chicken, uh, meat, yung uh, beef, mas okay siya kasi nga meron siyang, oo.
Mayaman ka nun. Kasi <laughs> mahal, mahal yung diet na ganun eh.
<laughs> Kaya ano, kaya hindi, hindi siya ano, hindi siya, hindi, mahirap na siyang gawin, mabigat pa siya sa bulsa.
Mm. Mm, totoo yan.
At saka kung yun lang din yung kakainin mo lagi, maniwala kayo sa akin, magsasawa kayo.
Tsaka hindi ka naman magko-compete eh.
Oo.
Ah, parang gusto mo lang naman maging healthy, di ba?
Oo, kung magiging, kung healthy lang, ibig ko sabihin, parang you can eat whatever you want, just eat it in moderation.
Parang, yeah.
Tas kumain kayo ng gulay, yun.
Yeah.
Yun lang. Tsaka yung eat your greens.
Eat your greens, bro.
Tsaka damihan nyo yung tubig. Yan.
Yes, yeah. Tatlong, ano? Tatlong litro ba?
<laughs> Lunod.
Tatlong litro ya a day.
Tatlong litro ba? Alam, alam ko depende sa body weight yun eh.
Oo. Depende ba sa body weight? Pero recommended, eh, alam ko tatlong litro eh.
I think, ah, hindi ko alam. Yeah. Pero yung isa pa yun, guys. Pag mahilig kayo ano, uminom ng tubig, gaganda yung glow ng skin nyo. Yan yung isa sa pinaka...
Oo, kasi ma-hydrate yung ano eh.
Oo, yeah, yun lang. Yun yung masasabi ko na parang pagka may nagtatanong sa akin na ba't parang ang ano, parang maganda raw yung skin ko. Sinasabi ko lang, mahilig ako uminom ng tubig. Wala man ako skincare eh.
Hmm.
Hindi nga ako naghihilamos pagka ano eh, tubig lang eh.
<laughs>
Wala, wala akong skincare. Maniwala siya, tubig lang ako palagi.
Hindi ka ba nag-ano yung <laughs> brilliant skin?
Di na kailangan ng brilliant skin, magpogi ka. Hindi mo kailangan ng glass skincare.
Parang ano eh, ang mangyayari sa'yo, parang <laughs> bagong barnis eh.
<laughs> Glass? Glass skincare. <laughs>
Korean glass skin, pare.
O, wala po akong hate sa mga nagbi-brilliant skin.
Oo.
Eh,
Shoutout kay ano. Pangalan na?
shout out kay paring ano, kay Austin sa tropa.
No, no, si ano, Glenda. Yung may-ari, oo.
Si, ah, si ano? Fuck.
Tsaka shoutout kay Austin. Kung nanonood ka man.
Oo. Diyan ka na lang.
<laughs> Hindi, joke lang eh.
<laughs> De, joke lang. Kung gusto mong bumalik dito, Austin, bukas ang pinto, alam mo yan.
Iyon. Oh, tapos.
Yun. Kaya yun, damihan nyo ang inom ng tubig. Marami rin kayong sakit na maiiwasan dyan. Sabi nga ni Doc Willie Ong.
Oo. Okay.
Doc Willie Ong, sabi niya, pag masakit ang ulo, uminom ng tubig. Pag may migraine, uminom ng tubig.
Sino ba yun?
Si ano, yung si, sikat yun eh, si Doc Willie Ong, laging may T V show nga ata yun eh, tuwing umaga.
Doc Willie Ong po. <laughs> Wowowin?
Gag, <laughs> hindi.
<laughs> Willie Revillame.
Talagang ano siya, talagang iba na yun.
Ay.
Si, Doc, si Doc Willie Ong, legit talaga siyang doktor.
Oh.
Kaya yun. Na, napasama kami ni Kurt sa diet ah.
Ay no. Grabe, para tayong professional ha.
Si One Meal a Day kasi.
Tsaka wala kaming ano, ah, uh, wala kaming <laughs> certificate.
Wala kami certificate.
Kung gusto niyo maniwala, maniwala kayo.
Kaya kawawa yung mga hindi tinapos tong episode na to.
Ayun eh.
Yari kayo.
Putang eh.
<laughs> Mayayari kayo.
Katarantaduhan Podcast nagbigay ng diet advice.
<laughs> Nag-prescribe.
<laughs> Yeah.
Eh, ano lang yun, guys, ah, kasi, oo.
Ganyan talaga mga tarantado. Puta na, yung podcast mo katarantaduhan. Pero yung, oo, hindi lang katarantaduhan, pang sports pa.
Kami ni, alam niyo naman kami ni Kurt, eh,
May matututunan kayo.
oo. At saka yung sa amin, ano lang naman yan, baga, pinagdaa, baga, phase eh. May phase kami na nagsimula kami na, alam niyo yun, tas kung ano man yung parang natutunan namin, tsaka mga ano, pwedeng i-share.
Oo. Ah. Yeah. Binabahagi namin sa inyo, oo.
Tsaka si Kurt, nurse na yan. Nurse na yan. Makikinig kayo sa nurse.
Hindi kami, <laughs>
Nagpe-prescribe yan. Sabi nga, kaya nga maghalo, kaya nga maghalo ng droga niyan eh.
putang inang eh, walang ya.
Alam niyo yung Breaking Bad? Favorite niya yun.
Puta, ay gago, baka hulihin tayo dito.
<laughs> Kaya siya nag-nurse. Kaya siya nag-nurse.
<laughs> Baka malaman nila ako yung source. <laughs>
<laughs> Nag-uuwi yan ng, ng droga.
Eh, shoutout kay ano, kay Omad.
Tamo.
Kundi dahil kay Omad, hindi namin gagawin tong episode na to.
Oh, shout out. Oo, one million drugs daw.
Ah. Oo, oh, mag <laughs> one million drugs ba naman eh.
<laughs> Eh, biro lang. Oh, wag kayong, ano muna, bola muna.
Huwag kayo magdodroga. Bawal. <laughs> Droga muna bago bola. Ay, ay, hindi pala.
Ay, mali. Bola muna.
Bola muna bago droga.
Oo.
Oo. Ay, <laughs> hindi pala.
Pinap- may pinatatamaan ka na naman eh.
Hindi pala, basketball lang.
Basketball lang tayo. Walang halong ano. O paano ba guys?
Walang walang droga.
Ika-cup off na namin to. Baka naumay na kayo.
Ay, no.
O.
Ano? <laughs> Kailangan ko na sunduin si Jules.
Oh, alas onse na.
Oo.
O paano ba? Tigilan nyo kakasamgyup nyo.
<laughs>
<laughs> Hanggang sa muli. It's your boy,
Erwin, and it's your boy.
Kurt.
Peace.
Peace.